Hello, mga mare ko! For today's ganap nga, ay luluwas nga kami, kasama ko si nanay. At syempre, kasama ko din si David. Charis lang. Hindi nga pwede ang baby doon sa pupuntahan ko, kaya iwan ka na muna. Shout out sa kaskasero kong driver for today's video na si Toto. Joke lang, mga mare. Sobrang ingat niya at talagang makakatulog ka sa biyahe. Nagbulacan na nga lang kami dahil maaga naman kaming umalis. 4 a.m. nga pala kami umalis. Mapapalayo na kami kapag nag-NLEX kami. Sa naghahanap po ng driver dyan pa Manila or kung saan pa man, message lang po kayo kay Toto. May carpool nga din siya, mga mare, sa mga ayaw mag-commute. At flex ko nga lang itong pimple ko na ayaw akong lubayan. Masyado niya na ata akong minahal kaya ayaw na akong iwan. Chares! Mabilis nga lang yung biyahe namin kaya may time pa para magpahinga. Dito nga kami sa Circuit Makati pupunta, mga mare. At yung building na yan na nakikita nyo, dyan kami pupunta later. Bago nga ang lahat ay nag-order na muna si Toto sa Food Panda. Sa McDo na nga lang kami nag-order ng pang-breakfast namin. Para mamaya may lakas kaming pumila ni Mudra Bells. Chicken and french fries nga yung kinain ko. Pero yung rice ko, binigay ko na kay Toto. At syempre, hindi mawawala dyan ang black coffee. Para gising na gising ang diwa ko, mga mare. Charis! After nga namin mag-breakfast ni Mudra Bells, nagpunta na kami dito sa Ayala Mall. Dito ang daan papunta sa building na pupuntahan namin. Workout, mga mare, kami lang ang show dyan. Kaya naman, for the kanta na lang akes. Mabuti na lang at walang nakakarinig. Charis! Nagkanda ligaw-ligaw pa nga kami dyan ni Mudra Bells kasi wala naman kami mapagtanungan. No choice kami, mga mare, kundi ikutin na lang yung buong mall. Kaya naman, ang nanay ko nagrereklamo na. Wala na daw bang katapusan tong paglalakad namin? Chuta. Sabi ko, lumakad lang siya at papunta na kami sa exciting part. Masakit na nga kasi yung tuhod niya, mga mare, alam nyo na, senior. Ang anak niyang pasaway, hindi man lang siya malalayan, walang alam kundi mag-video-video, shoota. Pero okay lang, naintindihan naman ako ng nanay ko. Hindi ko na nga kinuhanan yung mga kaganapan sa loob, mga mare. Bawal nga ang cellphone kasi pag nahuli ako, baka hindi na ako makauwi ng Nueva Ecija. Kung itatanong nyo, mga mare, kung anong ginawa namin sa building na yon, secret muna. Walang clue. Pero ngayon matutulog muna ako. At halos wala pa rin talaga akong tulog. Yung nanay ko naghihilik na sa likod. Stop over na nga muna kami dito sa bandang Bulacan. Pangalawang beses ko ngang kakain dito. Napakadami kasi nilang pagpipili ang pagkain dito. At yung presyo naman ay swak na swak lang din sa budget. Kaya ang sabi ko kay Toto, dito na lang kami mag-lunch. Ang dami nga rin kumakain dito, mga mare, dahil masarap nga din yung mga foods nila. Isda nga yung in-order ko dyan, mga mare. Pero nakalimutan ko na kung anong klaseng isda siya. Charis. Basta masarap. Kasing sarap ko. Ay nako, proud na proud talaga ako sa sarili ko, mga mare, dahil hindi ako nag-rice buong araw. Hanggang kailan ko kaya matitiis to? Or hanggang kailan ko kaya lolokohin yung sarili ko na hindi ako magra-rice? Basta wag nyo lang ako nga harapan talaga ng gulay. Dahil hindi ko talaga mapigilan ang sarili ko, mga mare, pag gulay ang ulam, magra-rice talaga agkes. At ang dami ko nang dinaldal, mga mare. So ayun lang for today's video. Hanggang sa muli. Love you all.